After no, nagtataka ako, sabi ko, bakit ganun pa? Sabi ko, ba, umiinom naman akong barley, bakit ang sakit-sakit talaga ng nararamdaman ko, ako? So, nung kinabukasan ng morning na yon, hindi pa rin nawawala yung sakit hanggang dito. Humihilab dito ko eh, nagtataka na ako. Bakit kaya? Sabi ko ganon. Tapos, edi humilab ng humilab yun dito sa tiyan ko hanggang dito. Haplos, ako mag-isa, hinahaplos ko ng ganon. Ma, uh, maya-maya nun, niyaya niya akong mag-ano, pumunta sa toilet na mag, para mag-ano ako. Ayun, nung nagdumi ko, nagdumi ako, alam niyo ba? Sa pangalawang ano ko do, pag flash ko pa lang, sa una, wala. Nung pag, uh, sa pangalawa, yun, may lumabas sa akin na ano, hindi ko alam kung alam niyo yun, yung sa gallstone, yung kung makikita niyo talaga pag sinearch niyo, yung parang mga green-green na ano, parang bato-bato. Sabi ko nga, hindi ko siya na ano eh, na picturean. So yun, yun ang mga lumabas sa akin, kahit siguro mga sampu meron siya. As in, hindi pa naman kasi ganun kalaki, maliliit pa lang naman. Pero makikita mo talaga, kamukhang kamukha dun sa, ano, papakita ko sa inyo dyan, yung mga, nung sinearch ko, kung paano itsura yung uh, lumabas sa akin. So yun, alam niyo ba, after no na lumabas siya, parang nagdahilan lang ako. Naaasin talagang nawala yung sakit dito ko, yung dito ko, tapos yung dito sa tabi ng tiyan ko, yan, yung dito, sa gilid na to. Kaya sabi kong ganyan, yung pala, yung kaya pala, to, sabi na, ni mister ko, two days ako sinumpong. Kasi pala, ilalabas niya yung toxin sa katawan ko. So, natakot nga ako, bakit umiinom ako ng barley? Bakit ganon? May nararamdaman ako, masakit yung dito ko. Yung pala, lilinisin niya pala yung dito mo. Kaya pala sabi nila, magaling ito sa liver. Tapos yun nga, diba, yung mga lahat ng nararamdaman mo sa katawan, ilalabas niya. So, ako talaga, naniniwala ako na ito, nakakatulong siya sa akin kasi ang, ang laki ng pinagbago sa katawan ko. Uh, nawala yung pagkahingal ko. Tapos, um, parang feeling ko energetic pa rin ako. Parang feeling ko yung uh, kaya ko pang lahat gawin, yung paglilinis dito, parang di ako napapagod, ganun. Although kahit na paminsan-minsan, parang feeling mo pagod ka, pero hindi na katulad nung dati, yun. Kaya yun. Kaya recommended, high recommended ko tong barley nito. Ayan, disclaimer, this is not a sponsor, pero gusto ko siyang i-share sa inyo na anong naging epekto sa katawan ko, na anong naging performance. So, hindi ko alam sa mga iba kung ano naging performance sa katawan nila. So, ito, ito sinasabi ko sa inyo, ito yung honest review ko. Ito yung mga naging experience ko.